Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga mamamayang Pilipino dito sa ating bansa. Alam nyo ba na mamamahagi ang ating pamahalaang lungsod ng cash subsidy sa mga rehistradong solo parent para sa 4th quarter ng taon? Pati na rin sa mga may unclaimed na cash subsidy nitong 3rd quarter. Ito ay ginanap noong December 23, 2024, araw ng Lunes, mula 8 a.m. hanggang 1 p.m. sa Navotas City Sport Complex. Ilalagay ko po sa ating description box ang listahan ng mga benepisyaryo at schedule per barangay. Dalhin ang mga sumusunod: original at photocopy ng Solo Parent ID na may tatlong pirma. Maaari niyo pong tignan sa listahan kung anong validity period ang hinihingi, kung ito ay 2025 na New Solo Parent ID o ang 2024 old Solo Parent ID o pareho. Number 2, dalhin niyo rin po ang inyong NavoRehistro QR code ng Solo Parent. Paalala lamang, ang monthly cash subsidy ay ibinabahagi sa mga kwalipikadong solo parent na mayroong Solo Parent ID na mula sa CSWDO, kumikita ng minimum o below minimum wage at hindi nakakatanggap ng iba pang cash assistance or subsidy mula sa pamahalaang nasyonal tulad ng 4Ps. Kung hindi pa rehistradong solo parent o kailangang mag-renew ng Solo Parent ID, makipag-ugnayan sa City Social Welfare and Development Office sa 2nd floor ng Navotas City Hall Annex. Paalala, ang balitang ito ay para lamang po sa mga residente ng Navotas.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!